Para sa aking balitang showbiz, hindi naging hadlang kay Iya Villania ang kanyang pagbubuntis para itigil nito ang pag-workout. Sa kanyang Instagram account, ibinandera ng aktres ang kanyang workout video na kanyang tinawag na tamang buntis effort workout. Nilagyan ito ni Iya ng caption na, "Moving while I still can, fifth pregnancy and just doing what I've done in the past." Samantala, inamin naman ni Iya na nag-aalala na rin siya sa kanyang pagbubuntis dahil sa kanyang edad na 38 anyos, pero may trust daw siya sa kanyang katawan at hanggang may trust umano siya sa ibinigay sa kanya ng Panginoon ay magiging maayos ang lahat. Alam niya raw na may dahilan kaya pinagkatiwalaan pa siya ng Panginoon ang isa pang pagbubuntis, kaya't gagawin niya raw ang lahat upang maalagaan ang nasa tiyan niya at sana raw ay maging smooth ang kanyang panganganak tulad na nangyari sa kanyang naunang apat. Sa comment section ay sinagot naman ni Iya ang isang netizen na nagsabing pwede daw palang gawin ang pagwo-workout kahit buntis na. Ayon sa aktres, ginagawa lamang niya ang ganon dahil normal na sa kanya ang exercise at lifting, kaya't pamilyar na raw ang katawan niya sa ganong sitwasyon at kung gagawin raw yun ng iba ay magpa-check muna sa kanilang OB.